Minsan ay darating talaga sa buhay mo na mapapalayo ka sa pamilya. Pero ganon talaga ang pagsubok. Kaya ngayon ay nandito ako sa Ninoy Aquino International Airport. Dito ay nagdadalawang isip na ako kung tutuloy pa ako. Pero naisip ko na para sa pamilya at para magkapera. Nagsisisi lang ako noon dahil nung may pera ako ay hindi ko man lang naisip ng magnegosyo. Talagang darating ang araw na susubukan ka ng tadhana. Alam ko mahirap na malayo sa pamilya. Pero ito na lang talaga ang tanging paraan para makaahon na kami sa hirap. Sana sumang-ayon ang panahon na magkaroon ako agad ng trabaho. Nung nakasakay na nga ako sa eroplano at nakita ko ang runway na ito ay talagang parang naiiyak na ako. Hindi ko lubos maisip na iiwan ko ang mag-ina ko. Malungkot ako niyan pero hindi ko pwedeng iparamdam sa kanila para alam nila na masaya ako sa aking pupuntahan. Hindi ko rin malaman ang aking nararamdaman nung araw na yan. Pero hindi ko pinaramdam na malulungkot ako sa aking desisyon. Pero sana ay gabayan ako ng Maykapal. Kaya mga kaibigan, ay gabayan niyo ako sa aking paglalakbay. Hindi ko rin alam, baka last na rin tong vlog na ito. Kaya kayo mga kaibigan, lagi niyo papahalagahan ang binigay sa inyo ng Maykapal. Huwag niyong hayaan na malutas sa iba na walang kwenta. Iba pa rin talaga na meron na pupuntahan ng pera at lalo na at nakapagtayo ka ng negosyo. Iniisip ko nung araw na yan ay isang pagsubok ito. Pero alam ko malalagpasan ko ang lahat na iyan dahil alam ko sa sarili ko na malulutasan ko ang mga problema namin. Kaya mga kaibigan, hanggang sa muli ay magkita-kita tayo sa aking paglalakbay. Sana naman mga kaibigan ay tumatak sa inyo ang pangalan na Kileng TV. Alam kong marami ko napasaya na tao. Pero sa bawat ngiti ko at panggagaso ko ay sa likod nun ay meron palang darating na malaking problema at pagsubok. Sa sobrang dami ko nang sinasabi ay hindi ko na namamalayan na pataas na ng pataas ang aking paglalakbay. Palayo na rin ako ng palayo kung saan man ako naging masaya ang lugar. Mamimiss ko ang pamilya ko, kaibigan ko at lahat ng pinakisamahan kong tao. Alam ko kasi na panibagong pakikisama na naman ang gagawin ko pag napunta ko sa isang lugar. Mangangapa ako na mangangapa kung sino talagang ang taong pagkakatiwalaan ko at pakikisamahan kong panibago.
Pagkalipas ng isang oras ay nandito na ako sa aking pupuntahan. Limitado na naman ang aking mga galawan. Nagulat naman kayo siguro bakit kasama ko si Togo at si Ade. Dahil ang totoo niyan ay nandito kami sa Iloilo, Roxas. Kasama ko din dyan si Pare, si Kato at si Andoy. Yung mga sinabi ko kanina ay joke-joke lang yon, mga kaibigan. Dahil ang totoo ay bibigay namin yung motor sa nanalo ng Tamasa PH. Kaya sorry na po kung napalungkot ko po kayo ngayong araw. <laughs> Tiga dito kasi yung nanalo ng motor nakaraan na nagpa-raffle si Pare. Kaya naman dali-dali namin itong pinuntahan dito sa Iloilo.
Mo lahat yung hangin. Labas mo lahat sa ilong. Ayaw?
Ayaw.
Walang lalabas lahat na hangin, lahat lahat. Takpan mo. Tapos lahat.
Ah!
Oo.
Ay, oo nga, nawala nga. Lumabas sa tenga ko yung hangin.
Ayos ba? Ayos ba?
Ang galing! Nawala yung bingi ko.
Gusto mo wala yung pagkabingi mo? Sa atin, sa atin lang to. Hawakan mo, may sabihin nyo kasi.
Ang galing!
Sabihin, ano?
Ha? Gaganon ka.
Ganun mo lahat. Takpan mo yung ilong mo.
Oo.
<laughs> Good, good ba? Okay, tip yun ha, tip yun.
Ito yung matatanggal.
Ayun lang. Bingi ka na talaga no, forever. So ayun lang guys, ang gagawin niyo pagka kayo bingi sa eroplano, no? Takpan niyo yung ilong niyo, tsaka hingahan niyo lahat. Okay, ganun lang ngayon guys. Cheers!
Pagdating nga namin dito ay nandito na agad ang service namin na si Kuya John Ray. Siya yung magsasama sa amin na papunta kung sino man ang nanalo ng motor. Dahil ang pakiusap nung nanalo ng motor ay sa Yamaha na lang daw magkita. Kaya naman agad-agad kami pumunta doon sa Yamaha. Napakaganda pala ng Roxas at yung dagat dito. At pagkalipas nga ng 10 segundo ay nandito na kami sa aming pupuntahan. Si ate pala ang nanalo ng Yamaha Fazzio. Tuwang-tuwa siya at hindi siya makapaniwala. Hindi nga rin niya alam na ngayon kami pupunta. Tinawagan lang siya ni Togo nung nandoon pa kami sa eroplano. Kaya naman sabi niya ay dali-dali daw siyang naligo. Eh, tuwang-tuwa si Ma'am Charlene sa mga nangyayari. At syempre, mas tuwang-tuwa si Kato. Dahil nag-enjoy ito at gutom na, kaya nililibang na lang niya yung sarili niya sa pagsasaya. Congratulations nga pala kay Ma'am Charlene at sana ay ingatan mo ang motor na yan ng bigay ng Maykapal. Alam ko naman deserve ni Ma'am Charlene ang motor dahil napakabait niya at mukhang hindi pa talaga siya makapaniwala sa mga nangyayari. At syempre hindi rin kami masasama dito kung hindi rin sa Tamasa. Maraming maraming salamat sa Tamasa PH. Dahil kung hindi rin sa Tamasa PH ay hindi magkakaroon ng motor si Ma'am Charlene. Kaya laking pasasalamat ni Ma'am Charlene. Diyan nga ay pumirma na si Ma'am Charlene sa mga dokumento na dapat niyang sagutan. Dahil sa kanya na rin ipinangalan ng Tamasa PH ang kanyang napanalo ng motor. Malaking bagay daw sa kanila to dahil gagawin daw niyang service sa palengke. Dahil ang negosyo daw nila ay baboy.
Nagtitinda sila ng baboy sa palengke. At pagkatapos niya interviewin ni pare ay eto na, may patambol pa ang Yamaha. At pagkalipas nga ng ilang minuto, natapos na ang mga nagda-drop, ay tsaka naman binigay ni pare ang malaking susi. Nagpicturan sila dyan at nagpasalamat talaga si Ma'am Shirley dahil halos lahat ng kamag-anakan nito ay kasama. Todo suporta sila kay Ma'am Shirley. Kaya hanggang sa muli, mga kaibigan, ay lagi nating tandaan, hanggat may pag-asa ay may makakamit kang ligaya. At syempre, nagpapasalamat din ako sa mga tiga Iloilo. Sobrang babait nila at nakakataba lang ng puso dahil hanggat sa Iloilo ay kilala kami. Dito na nagtatapos ang kwento ni Papa Dukot. Salamat sa mga sumusuporta. Hanggang sa muli, mga kaibigan, ay huwag niyong kalimutan si Kileng TV. Kung hindi ka pa naka-follow ay follow mo na para na ma-update ka sa mga video natin. At syempre, pwede ka din bumisita sa aking YouTube channel, Kileng TV, i-type mo lang yon. Kaya hanggang sa muli, paalam!